Medyo. Yung masakit na parang pinuputol.
Masakit na parang ano.
Pinapasok.
Hmm.
Ito.
Ayun.
Ayan.
Yan.
Ito.
Hmm.
Ito.
Yan,
Ito, mas masakit. Ito. Simulan ko na ha. Ayos ka na. O dakilang Ama, humingi ako ng basbas na papasukin ang gumagambala sa taong ito. O dakilang Ama, humingi ako ng basbas sa papasukin ang taong ito na gumagambala sa taong ito. Sa tatareta beneta teraletas, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa espiritu ng Diyos. Diyos ng maluwag, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno, pasok! Boom! Ikilos mo yung kamay mo. Kilos mo yung kamay mo. Mula ulo hanggang paa. Baklas. Puh! Alimatami. Puh! Baklas. Puh! Bilis. Baklas, baklas. Mula ulo hanggang paa. Bilis. Hanggang likod. Puh! Baklas, baklas. Baklas. Puh! Dito? Ha? Ha? Gagaling na. Gagaling na tong taon to? Puh! Gagaling na to ha? Bilis. Baklasin. Mula ulo hanggang paa. Puh! Bilis. Bilis, bilis, bilis. Lusong. Puh! Gagaling na to? Ha? Ikaw na yung gumagambala dito? Puh! Bilis. Gagaling na to ha? Puh! Alimatami. Puh! Gagaling na to ha? Gagaling na to? Gagaling na to? Alimatam. Puh! Gagaling na to? Gagaling na to? Puh! Gagaling na to? Ano ka? Ha? Baba? Sagot! Sagot! Babae, lalaki. Puh! Gagaling na to ha? Gagaling na to? Ano ka? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Puh! Ano? Babae, lalaki? Baklas! Bilis!
Bilisan mo! Bilisan mo magbaklas dyan. Resume! Puh! Bilis! Ano ka? Ano to? Puh! Ha?
Go.
Istorbo? Ha? Ha?
Mm.
Bakit? Ano ka na taon to? Ano ka? Ha? Ano ka? Ha? Puh!
Aray ko.
Ano ka? Ano ka?
Ay.
Ha? Paano nag-iistorbo tong taon to? Nasanggi ka ba?
Bahay ko.
Yung bahay mo, natamaan niya? Ha? Natamaan niya yung bahay mo? Ha? Gagaling na to?
Oo.
Ilan silang ginanituhan mo? Puh!
Aray ko.
Ano ka? Ha? Anong ano ka? Anong elemento ka? Puh! Ano? Sagot! Para hindi na masaktan. Liwanag, dilim! Liwanag, dilim!
Liwanag.
Liwanag ka? Ha?
Oo.
Gagaling na to?
Oo.
Ha? Ano intention mo? Bakit mo pinasakitan to?
Yung bahay ko.
Nasira yung bahay mo.
Oo.
Duwende ka? Duwende.
Oo.
Duwendeng ano? Duwendeng ano? Gagaling na to. Ha? Pas- pasensya ka kasi hindi ka nila nakikita, ha? Sa susunod, kayo ang tatabi kasi hindi nila kayo nakikita, ha? Ha? Sagot! Sagot, para hindi na mahirapan. Anong duwende ka? Duwendeng ano ka? Puh!
Aray ko.
Duwendeng ano ka? Duwendeng ano ka?
Aray ko.
Ha? Duwendeng ano ka? Anong kulay ka?
Hindi.
Duwendeng puti? O bakit binigyan mo ng sakit to?
Oo.
Hindi rin nasira yung bahay mo. Ilan silang ano?
Oo.
Ilan silang ginanto, ginanito mo? Ha? Ilan silang ginanito mo? Sagot! Para hindi na masaktan.
Apat.
Apat? Baklasin mo lahat ha. Pati yung sa isang lalaki, yung kasama nito, ay ginawan mo? Ha?
Hindi.
Ha?
Oo.
Ha? Bilis! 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 Liwanag ka pa man din, bakit ganyan ginawa mo? Paano ka ngayon naharap dyan sa Panginoong Hesus? Ha? Paano ka ngayon nahingin, ano yan? Harap sa Panginoong Hesus. Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Bilis! Puh!
Aray ko.
Humingi ka ng tawad sa Panginoong Hesus. Humingi ka ng tawad sa Panginoong Hesus! Sagot! Puh!
Aray ko.
Humingi ka ng tawad sa Panginoong Hesus. Dali! Gagaling na to ha!
Aray
Bilis, baklasin mo. Anong nilagay mo dito? Anong nilagay mo dito? Ha? Tanggalin mo yung sa ulo niya. Yung sa ulo. Yung sa ulo. Mula ulo hanggang paa. Bilis, baklasin mo. Sige na. Para hindi ka mahirapan. Bilis. Baklas-baklas na. Lahat, baklasin mo yung nilagay mo dito, ha? Gagaling na to ngayon? Gagaling na to ngayon? Ha? Sagot! Gagaling na to ngayon? Puh!
Aray ko, opo, opo.
Isama mo na rin yung mga sa, sa iba pang ginawanan mo, ha? Ha? Pasi, pasensya ka na at hindi ka nila nakita. Sa susunod, kayo ang tatabi, ha? Ha? Puh!
Aray ko.
Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Puh!
Aray.
Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Humingi ka ng tawad sa Panginoon.
Opo.
Bilis. Baka kasi nilagay mo dito. Lahat-lahat. Lahat-lahat, ha? Gagaling na to, ha? Gagaling na to! Gagaling na to? Ilan kayo doon? Pamilya ba kayo? Ha? Puh!
Aray.
Ha? Ik- o, ikaw lang mag-isa doon?
Hmm.
Gagaling na to, ha?
Opo.
Gagaling na!
Opo.
Kaya kailangan mo, humingi ako ng basbas sa inyo na ibalik sa gumagambala ang ginawa sa taong ito. Kaya kailangan mo, humingi ako ng basbas sa inyo na ibalik ang ginawa ng gumagambala sa taong ito. San Beatriz, Ahmed, Adal! Puh! Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Balik sa katawan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ano naman nangyari sa'yo? Ha? Tunay na pumasok sa'yo yung gumagawa. No? Kay Apo Ra, kay Apo Nel, kay uh, Apo Maika at sa bumubuo ng Team Supremo at sa